Nasa ating pong niyat, makakausap po natin Father Joel Saballa na Clergy for Good Governance at Parish Administrator ng Our Lady of Annunciation Parish Shrine of Incarnation diyan sa may Mindanao Avenue, no? Toto Ramir, yung simbahan yan. Father Joel Saballa, susapin po ito ng People's Impeachment Movement na mangangalap po ng pirma para po sa impeachment ni Vice President Sara Duterte. Father Joel Saballa, magandang umaga po sa inyo. Si Orly Trinidad po ito sa Radyo na TV pa. Good morning, Father.
Morning po.
May statement po, may pahayag po si Senate President Chiz Escudero kahapon. Hindi raw ho sila mapapadala sa mga pirma-pirma o signature campaign dahil lalabag daw ho sa batas kung ngayong walang sesyon ay mangyayari po ang impeachment kay Vice President Sara Duterte. Kunin ko lang po ang inyong pananaw sa pahayag po yan ni Senate President.
Unang-una, sabi niya nung nakaraan, ang sabi niya, wala namang clamor, bakit tayo kikilos pa? Tatatlo pa lang naman. At ngayon kami ay meron ng clamor, iba na naman kanyang statement. Siguro, para ata naman talagang niloloko niya yung taong bayan. At ngayon, mat merong clamor, ay iba na naman yung kanyang statement. Hindi naman ito tungkol sa pagpe-pressure. Tungkol ito sa realidad, ano ang sinasabi ng ating konstitusyon na kailangan po natin itong harapin. Kailangan po ito, sabi nga po nila doon sa konstitusyon at ng mga eksperto, hindi po tayo abogado, pero sinasabi po ng mga eksperto, ng mga constitutionalist, na yung forthwith ay agad-agad na ikukonvene ang ating Senado. Pero ngayon, iba na naman po ang kanyang statement at sinasadya niya ata ito para i-delay. Naniniwala na nga kami ngayon, justice delayed, justice denied.
Mm-hmm.
Diba? So, kailangan po natin itong ayusin at harapin sana ng Pangulo ng Senado na agaran po niya itong harapin. At kung wala naman pong tinatago ang pangalawang Pangulo, ay kanya ito masasagot ng tama at maayos. At sana ay makinig si Senator Escudero sa mga sinasabi ng ating konstitusyon at sinasabi ng taong bayan.
Alright. Ano ho bang purpose? Paano ho ba tatakbo? Ano ho ba ang magiging silbi ng signature campaign? Kung sakali makabot na ho kayo ng 1 million ang inyong grupo, Father Joel.
Pero ito po yung tugon namin unang-una doon sa kanya sinasabing walang clamor. Kaya kami iikot sa iba't ibang bahagi ng ating bansa.
Mm-hmm.
Nakahanda ng mga ilang mga organisasyon sa iba't ibang mga probinsya at syudad na sasama sa amin upang sabay-sabay na ito ay kakalap ng signature para ipahayag sa Senado ang urgency ng ganitong usapin ukol po sa impeachment na sinasabi po ng ating konstitusyon.
Pero parang ang pahiwatig ng Senate President, hindi clamor ito kung hindi yung Yung bias, kung pro o anti ang isang grupo sa impeachment trial, Father Joel?
Wala naman pong sinasabi sa konstitusyon na ang forthwith ay may kasama doon yung bias o kaya ay merong kinakampihan o wala. Ang sinasabi po doon ay siya po ay gumawa ng kanyang responsibilidad, halal sa ng bayan.
Mm-hmm.
Sinasabi po at siya rin po ay namumuno ng Senado at sila po dapat ang nangunguna nito at hindi po niya dapat dinidelay ang ganitong mga usapin.
Mm-hmm. Okay, napansin ko lang, pakipaliwanag lang ho sa akin, Father Joel, kasi ang pagpirma o pangangalap ng pirma, ang signature campaign hanggang June 8. Kung mangyayari na makaka 1 million sa June 8, di ba, Father Joel, parang late na rin yun. Parang wala na rin, parang napagbigyan na rin na paabutin ng July, kung sakasakali man ang impeachment at hindi yung forthwith o agad-agad.
Hindi. Kaya nga po nagmamadali rin po kami na matapos namin ito para mas ma-pressure po sila. Marami pa po tayong oras para gawin ito at mas marami pong dapat oras ang Senado para dito kung sila ay busy sa kanilang pangangampanya. Maaari parang mas makikita po ng taong bayan ang kanilang kaseryosohan sa ganitong usapin sa ating konstitusyon. Kung ito'y ginagalang, mas maiintindihan ng mga tao, mas makikita ng mga tao ang kanilang sinseridad at mas mauunawaan ng mga tao na sila ay para sa taong bayan, hindi para sa ilang mga tao lamang.
Mm-hmm. Meron ding petition ngayon sa Supreme Court. Di kaya mas magandang hintayin din muna kung ano po magiging paliwanag po o paninindigan ng Korte Suprema kaugnay sa usapin na yan, sa halip na mag-signature campaign daw, Father Joel?
Sabi nga, kung lahat ng means na pwedeng gamitin para po mapakonvene natin ang Senado, gagawin natin. Hindi lang tayo naghihintay sa isang opsyon. Kailangan marami tayong opsyon pero meron tayong isang goal. Ang opsyon po natin ay itong tinatawag, itong konstitusyon, itong sa Korte Suprema, itong sa signature campaign at iba pang mga usapin ay gagamitin natin para meron na tayo isang goal, ang makonvene ang Senado para po sa masimulan na ang impeachment trial.
Alright. Nag-umpisa na ho ba ang inyong signature campaign, Father Joel? Kasi kanina sinalang ho namin sa Pulso ng Kapuso, may mga nagsasabi na sa tingin nila, eh, hindi sila pipirma. Meron din nagsasabing pipirma sila at iba nga nagsasabi pa nga rito, yes na yes. Simula na ho ba ito at saan lugar ho nakatuon ng inyong signature campaign kung meron na, Father Joel?
Inaayos pa namin yung aming grupo. Ready na yung grupo namin dito sa Manila, pero sa iba't ibang mga probinsya ay pinaghahanda muna namin para sabay-sabay kami nakikilos para mas mapabilis.
Mas agaran ang tugon at hindi yung isa-isang lugar para mas maganda at mas marami kami makuha ang signature. Pero yung aming mga counterparts, mga organisasyon, mga civil society sa iba't ibang mga probinsya ay nakahanda na. Pagsasabay-sabayin natin to para mas maramdaman ng ating Senate President na merong clamor sa kanila pong pagdidelay ng ganitong usapin.
Okay. Panghuli na lang siguro, Father Joel. Ano ba sa tingin nyo ang nilalabag? Ano ba sa tingin nyo ang inyong reaksyon sa pahayag ni Senate President Chiz Escudero na sumusunod lang ho sila sa batas at kung sakaling mangyayari yan, impeachment na walang sesyon ay isang paglabag yan sa batas, Father Joel?
Unang-una po ay ako po susunod doon sa sinasabi ng ating mga constitutionalist, ano po, na wala pong lalabagin kung titignan po natin ano po yung sinasabi. Hindi naman po sinasabi doon recess, mayroon man ganito, wala pong sinasabi doon ang ating mga constitutionalist. Ang sinasabi rin po ng mga ekspertong abogado na kailangan na po itong simulan sapagkat yun po yung sinasaad ng ating konstitusyon. Alam, naniniwala po kami na wala pong nilalabag. Ang mas may nilalabag po sila kasi pinatatagal po nila ito at hindi po sila sumusunod sa ating po saligang batas.
Alright, Father Joel Saballa, sir, maraming salamat po at magandang umaga at makikikumusta na lang uli kami sa inyo pong gagawing signature campaign. Father Joel, good morning po.
Good morning, sir.
Mga kapuso, Father Joel Saballa, Clergy for Good Governance at Parish Administrator ng Our Lady of Annunciation, Parish Shrine of Incarnation. Mga kapuso, inyo pong napakinggan.